What's up, mga kabay? Kabay, ayan, patuloy pa rin yung paglilinis natin. Magga-grass cutter ako. Dito na sa fish pond, mga kabay, kasi halos maubos na natin lahat. Ito, papaandarin na natin.
Alin? Ha? Oo.
Ayos na yan. Uy! Ano to? Baliw. Dulas pala ang lima kaya.
Yung gasolina!
Ha?
Gasolina niya.
Ay, sus. Tapos na yung pag-grass cutter. Yan. Kaya ako nalaglag kanina, mga kabay. Ito kasi, ayan oh, yung wire na yan, ito may kuryente pala, ayan oh. <laughs> Ayan oh. Kaya naano ako kanina, nalaglag ako dun sa ano, tumama sa tagiliran ko yung wire na yan. May kuryente pala. Bali, dalawang bisis talaga, mga kabay. Ayan, natapos na namin yung pag ano, grass cutter. Pero sa kabila, mga kabay, marami pa rin. Ang dami kong puwing. Napupuwing yung mata ko. Ayan. Ayan, mga kabay, malinis na, nakakaano. Nakaka-exciting. Yung ano namin, mga kabay, ito, iikot ko muna kayo saglit, mga kabay. Buti na lang dito si Uncle Alan, ayan, kasama natin, ayan. Oo, oh, tanginang niya, macaroni, macaroni. <laughs> Tapos si Kaimpoy, ayan. Yan ang taga, siya yung nagwawalis, mga kabay. Kaya may malinis yung ano natin, ayan oh. Iikot ko kayo. Lahat, mga kabay, okay na talaga, napakaganda na yung ano. Tapos mangunguha na kami ng libag, mga kabay. Lagdag, lagdag, ligdag. Ano ba talaga yon?
Ligdag.
Ha? Ano, Kel?
Ligdag.
Ano yung mga lagdag, ayun.
Ligdag.
Yun, madali kasi banggitin yung libag, mga kabay. <laughs> Manguha kami ng ulam na libag. <laughs> Yan, mga kabay. Oh, ayan oh, ang linis na oh. Oh. Tana dito, mga kabay, kasi masilaw. Tanggalin ko lang yung buta ko. Kasi yan nga, manguha kami ng ano, ligdag, lagdag, ligdag. Yun. Yan, mga kabay. Oh, ang ganda ng ano natin dito, mga kabay, oh. Bakit?
Ayan mga kabay, pakita ko sa inyo mga kabay kung gaano siya kalinis lahat. Di ba sabi ko sa iyo, i-update ko kayo. Yan oh, mga kabay oh. Ito yung mga halaman natin dito. Yun. Yan kanina, nagdilig na rin ako kanina umaga mga kabay. Ayun. Tapos punta tayo dun sa dulo. Ay, may ano ako dito mga kabay. Kawawa naman yung ano ko. Lemon na ano ito, binigay lang to sa akin ng kaibigan ko, yung vlogger ng ano, yung si Parikoy vlogger. Ano yun, Parikoy Outdoor siya nagbigay sa akin ito mga kabay, yan oh. Yung rubber tree na lemon, yan. O, buhay na rin mga kabay, ang daming ano. Tapos ayun na nga, ipakita ko muna sa inyo, tapos manguha kami ng lagdag, ligda, ano yun, ligdag. Yun. Ang linis mga kabay. Yun oh, yung ano natin oh. Oh, dito yung ano, buhay na buhay na rin yung halaman natin dito oh. Sobra mga kabayan, may dala na si Uncle ng ano, lagay naman lagdag, ligdag. Yun. Yan mga kabay, sobrang ganda mga kabay. Yan. Siguro pagkatapos nitong kasal mga kabay, baka mag-ano na naman ako ulit, mag-start na naman maghunting. Tapos mag-ano tayo ng mga halaman na naman. Yan na naman yung maging laman ng video natin. Yan mga kabay, tingnan nyo na no, pagka malinis mga kabay, ayun, sobrang ganda niya, ayun no. Sobrang ganda. Tapos yung pavillion natin nandun. Yun. Aha. Yan, ikot ko kayo mga kabay. Habang nag-iikot, magdadaldalan muna tayo. Kumusta ka naman mga kabay? Ako okay lang. Ikaw? <laughs> Ayun. Sobrang ganda talaga mga kabay pag malinis talaga siya. Ayun no. Yung lahat ng ano ng pilapil ng fish pond. Itong fish pond na yan mga kabay, may mga isda din yan. Yan, yung ano ko talaga dyan, yung plano ko dyan sa gitna, maglalagay ng malaking kubo dyan. Tapos dito, yung parang ano ba niyan, parang tawag niyan, para pwede mag-fishing. Simento pa rin mga kabay hanggang kalahati. Tapos ganun dito, kalahati, ganun kalahati din doon na simento, ganun din sa dulo, para pwede mag-fishing-fishing yung mga pwedeng mamasyal dito. Gusto nilang mag-ihaw ng isda o anong gagawin nila pag may huli sila. Ganun yung ano namin ni Sir mga kabay. Tapos dito, tingnan mo si Uncle Alan, ano na nangyari niyan. <laughs> Dito namin i-ano mamaya yung ano, kukunin namin yung ulam. Yan, oh, laki, punuin namin yan. Yan mga kabay. O, ito na yung ano natin. Yung nalinis ng grass cutter. O, grabe mga kabay, oh. Sobrang ganda talaga mga kabay pag ganito kalinis. Yun. Oh, linis mga kabay. Ito dito may naiwan pa kami ang hakutin na mga dahon. Dito malinis din siya, ayan.
Yan, ganun din dito. Ayun, oh. Oh. Yun, malinis na rin. Dito na rin ako mag-ano, mga kabay. Kasi balak ko rin kasi talaga na ano, tawag nito, magtatanim na rin ng ano, kasama na rin yung pagtatanim ng gulay. Baka dito ko na siya itanim kasi malinis na yung ano namin, kapaligiran. Ayan, oh, sobrang linis, mga kabay. Kung kayo siguro nandito, tas may malaki kaming akasya, ayun. Oh, sobrang laki niya, mga kabay. Pwede din kami maglagay ng greenhouse dyan sa taas. Yan, dito na rin siguro ako mag-ano. Abangan niya na lang siguro yung pag-ano namin ng mga gulay, mga kabay. Yon, hanggang doon, ikutin natin, mga kabay. Oh, sobrang ganda, mga kabay. Dito ko tinatambak yung lahat ng dahon. Pag nabulok na, mga kabay, tulad ng ilalim niyan, pwede ko na pagtaniman ng halaman. Kasi bulok na yung ilalim. Nandito talaga, hindi talaga kami nagsusunog, mga kabay, kung hindi. Ayun, oh, nakita niyo na, sobrang dami yung dahon natin. Yon, sobrang dami, mga kabay. Oh, hanggang doon yan, yung dahon na yan. Ito dito, mayroon pang hindi nahakot. Pero ano lang siguro to, mga limang balik sa traktora yan, mga kabay. Oh, sobrang ganda na. Oh, sobrang ganda niya. Oh, tapos ito dito, yan na lang, mga kabay. Yung hakutin namin hanggang doon sa dulo, hanggang pavillion, mga kabay, malinis na talaga yan. Yon. Tapos dito, puntahan natin para makita nyo talaga lahat. Kasi sabi ko nga sa inyo, pagka matapos, ipapakita ko sa inyo lahat. Ayan, nakita nyo ako, mga kabay, oh, naglalakad, oh. <laughs> Yun. Oh, sobrang linis na, mga kabay. Tsaka ang ganda, mga kabay. So, sobrang daming puno. Yan, oh, sobrang daming puno, mga kabay, oh, no? Oh, sobrang dami, mga kabay. Yan, hanggang doon sa pavillion, malinis na yan. Oh, ito yung ano natin dito, nag-grass cutter na rin namin, nawalis. Yun. Oh, kita nyo, mga kabay, oh, sobrang ganda niya na. Yun. Tapos sunod na sunod sa akin si Uncle, mga kabay. Yan. Ito na lang bukas siguro, mga kabay. Ito, aayusin ko rin to. Ewan ko kung isama pa namin sa vlog yon. Kasi yung design dito, mga kabay, nawawala. Ewan ko kung saan na napunta. Nawala na talaga yung design nito. Dati may design to, mga kabay. Anuhin ko na lang bukas, sukatin ulit. Ayun, mga kabay, oh. Yun, sobrang ganda na yung pathwalk natin. Ayan yung ano. Basta malinis namin to ulit, mga kabay. Baka i-vlog ko siya ulit. Yun, ito yung kapilya pa rin natin. Ayan. Tapos dito si Impoy. Yan. Paano yan, mga kabay? Kasi mangunguha pa ka mga, ano nga tawag nun?
Ligdag.
Ligdag, ayun. Ligdag, mga kabay. Wala kami ulam kasi. <laughs> Bye-bye!
2 hours later.
Ito, naglalagay ako ng mga lining sa mga gilid ng halaman. Dito, malinis na rin siya. Yung sa may kapilya natin, ayun. O, kung nakikita nyo, mga kabay, ayan. Ganon din dito sa kabila. Ito yung kapilya natin, mga kabay, ayan, no. Yan yung ano natin. O, ito, hanggang doon na rin yan, mga kabay. Ito yung halaman natin. Dito. Yon, may mga ano ako dito, mga kabay. Lumitaw na yung halaman na namumulaklak. Yan. Ganon din yan. Ayan. Ano na, mga kabay, hanggang doon, malinis na talaga kung nakikita nyo, ayun. Malinis na talaga siya. Dito, naayos ko na rin. Oh, basta maganda na siya, mga kabay. Oh, ito. Kasi dito, mga kabay, ditong gitna na kasi to, maglagay ako ng arko. Kaya naglagay ako ng ano dito, halaman na pang ano sa arko. Tapos may ano din ako dito, kawa na malaki. Ayan, mga kabay, oh. Ayan yung ano natin. Kung dati nakikita nyo yan, so puro damo yan, mga kabay. Pero ngayon malinis na siya, ganun din dito, maliwalas na. Yun. Ito yung kasama ko pa rin si ano, si Jeffrey Riparip, ayan, oh. <laughs> Pag Jeffrey, mga kabay, tuwang-tuwa yan. <laughs> Ayan. Basta malinis na, mga kabay. Ayun, oh. Talagang ano, okay na siya. Ready to kasal na to, mga kabay. O, dito, nagmerienda din kami kanina. Ayan, oh. Kanya-kanyang tumba, mga kabay. Ay, sayang to, inumin ko rin to. Yan, sayang.
Oo.
Sayang, mga kabay. May grasya din to, mga kabay. Yan. Inumin ko muna to. Oh, hati kami.
Ubusin mo na.
Oh, ubusin ko daw. <laughs> Yan. Taob lahat, mga kabay, oh. <laughs> Dito, naglagay na ako ng mga lining. Yan, namulaklak na yung mga gumamela rin natin. Ayan, mga kabay. Ito yung sabi ko sa inyo na lining, mga kabay, oh. Yung may gumamela. Yon. May ano siya, mga kabay. Linilinis natin yung tagiliran. Ayan, oh. Tulad nito. Ayan, malinis na yan. Dito may natira pa. Ayan siya. Yun. Mas maganda kasi mga ganyan na lining, mga kabay. Tapos yung dito, wala pa siya, wala pa. Ito dito, wala pa. Lalo pagdating dito, ayan, hindi siya maganda tingnan, mga kabay. Di katulad ng kabila, ayan, oh. Ang ganda, di ba? Yan, pag walang lining, hindi siya maganda. Yan, laliningan natin yan. Yan, mag-start na ako. Yan, ano tayo, mga kabay? Yon, ito. Dito yan, mga kabay, oh. Yun. Ito. Yan, mga kabay. Yan, yan. Okay.
Yan. Ganyan yan. <clears throat> Para mas maganda, mga kabay, pag may lining, mas maganda tingnan. Yun. Dami pang langgam. Yun. Manood lang kayo, mga kabay. Yun ang paglalining natin. Yan, mabilis naman tayo, mga kabay. Para tayong ano, eh, bulldozer. <laughs> Yon. <coughs> Okay. Yan, mag-ano tayo. Tapos, ito, mga kabay, tanggalin din natin. You know, tatanggalin din natin yung ano, para mas maganda siyang tingnan. Ano, maganda siyang tingnan, mga kabay. Okay. Yan. Madali lang, mga kabay. Yan, mga kabay. Yan. Patuloy natin sa paglalining. Yan. Madali lang, mga kabay, oh. Ganyan lang yan. Para lumitaw yung gumamela natin na maganda siyang ano, nagkaroon siya ng ano, lining sa tagiliran. Okay. Yan. Yan. Kasi hapon na, mga kabay. Sana matapos na namin lahat. Saka maglinis pa kami sa ano, mga kabay, yung sa parking namin. Baka mamaya mag-overtime kami sa ano. Kasi kailangan namin linisin yon. Para sa parking naman yon. Okay. Dukutin ko lang ito ulit. I-ano ko lang para mas malinis. Dun.
Yun. Yan, mga kabay. Malapit na. Ito na lang. Okay. Yan, mga kabay. Tapos na natin. Pero dito, hanggang doon pa yung mga kabay, oh. Yun, hanggang doon pa sa dulo. O ito, naliningan na natin. O malinis, nakita nyo naman kanina. Yan, lumitaw natin yung mga halaman natin. Ayun siya. Yun. O, di ba ang ganda na? Dito tayo. Ayan na yung mga kabay, oh. O, may lining na siya. Yun, nagkakaroon na siya ng lining. Paano yung mga kabay? Hanggang dito na lang. Ayan. Patuloy pa rin kami sa paglilinis kasi nga, ayun na nga. May kasal tayo. Yan, oh, sobrang dumi, grabe. Yan, magkabilaan mga kabay, oh. Ayan, hanggang dito na lang muna mga kabay kasi kailangan ko pa siyang tapusin. Ayan, kapag bago kayo sa channel ko, ayan, paki-subscribe na lang, paki-likes, paki-share, at saka yung notification bell natin. Pakipindot na rin para pag may mga bago akong upload na video, parati kayo naka-update. Ha, hinihingal ako mga kabay. <laughs> Paano yan? Magandang hapon kasi hapon na nga. Kumusta na sa inyong lahat?
Tsaka sa lahat ng mga viewers ko, salamat pa rin sa patuloy na pagsusuporta, papanood ng mga video natin. Pasensya kayo, mga kabay, kasi yung mga video natin ngayon tungkol muna sa paglilinis lahat. Pero connecting pa rin siya sa halaman. Magandang hapon. Bye-bye!